Oops, teka teka, huy! Huwag ka muna mag-scroll-scroll di yan. Panoorin mo muna tong video kong to. May sasabihin kasi ako. Aminin mo, yung smile mo, asset mo yan, di ba? Hmm, itsusera ka, aminin mo na. Sa tingin mo, yan ang asset mo, pwes, wag mo dapat yan pabayaan. Kahit pagod ka, kahit stress ka na, kahit wala kang tulog, pag fresh kang mag-smile, o di ba? Iba-iba. May laban ka. So, eto na nga, ayan, habang dinidisdis ko ng inam yung aking ngipin diyan, I've been using the Scoban Oral Care Bundle. O bundle na yan, girl ha. Hindi ko in-expect na magiging part talaga siya ng daily routine ko. Linawin ko lang ha, yung paggamit ng Scoban, hindi yung pagtutoothbrush. Baka isipin nyo, hindi ako nagtutoothbrush. Kaya I choose products na simple lang pero effective, hindi kailangan flashy, hindi kailangan komplikado, basta gumagana. Ito na nga palang nilalagay ko sa aking ngipin ngayon ay ito yung tooth powder. Ito yung slow burn glow, yung may gradual whitening, walang sensitivity, walang sting. Yung tipong every week mapapansin mo na parang, uy, parang mas nag-bright yung smile ko ngayon ha. Yung tipong ganon. Pero ito ha, to be honest, walang halong kaetsusan nito. Gusto ko lang talagang i-share. Simula nung ginamit ko tong Scoban na ito, as in pakiramdam ko talaga sobrang fresh ng hininga ko. Alam niyo yung may cooling effect pa. Grabe, ibang klase tong Scoban talaga. Siyempre, hindi ko pwede makalimutan ang kanilang pangmalakasang mouthwash. Naku, ibang klase to. Lagay masasabi kong pinaka-lifesaver ko kapag on the go ako, kapag may meetings, tapings, errands, o kain sa labas. Kasi hindi talaga pwede mawawala yung mouthwash. Kaya kung gusto niyo rin maging fresh ang hininga nyo, well, mag-check out na kayo dyan sa Yellow Basket.